Hey you guys! This is Ate Beng again! Kamusta po kayong lahat dyan, mga kaibigan ko, mga kamag-anak, mga kakilala ko dyan. Kamusta po kayong lahat? Sana po okay kayo. Ito po, naglalaga po ako ngayon ng pata. Ayan po, nilaga ko po siya ng isang oras. So, malambot na po ito guys. Ayan po guys, oh. Malambot na siya. So, ilang piraso lang po ito guys. Para lang may sabaw kami mamayang gabi dahil gusto kong maghigop ng sabaw. So, dahil gusto kong maghigop ng sabaw at gusto ko maasim, lalagyan, lalagyan ko po siya ng pampaasim. Ito po. Then, yung panglasa po niya, lalagyan ko po siya ng pork cube. So, ilalagay ko na po siya. Dahil malambot na po yung aking nilalaga na pata. Ayan. Then, lalagyan ko na rin po siya ng pampaasim dahil gusto ko ng sabaw na maasim. Hindi po siya guys sinigang talaga. Lalagyan ko lang siya ng kaunti para medyo may konting asim lang. Yan. Hindi po siya talagang sinigang. Like ko lang po talaga yung maasim yung sabaw. So guys, ilalagay ko na po yung ating, meron po ako ditong pichay tsaka repolyo. Ayan guys. Kaunti lang, ilang piraso lang to guys. Mm, sarap. So ilalagay ko na guys yung mga gulay. Ayan. Pag may time po kayo guys, gayahin nyo po yung ganitong luto. Masarap. Masarap yung sabaw nito guys. Maasim-asim. Ayan. Dahil gusto ng mga anak ko yung maraming gulay. Ayan po guys. Punuin natin ng gulay. <laughs> Parang nakakatakam maghigop ng sabaw ngayon guys. Kaya nagluto ako nito. Ayan. Tapos maraming gulay. Wow! Kahit gulay na lang akin. Tsaka sabaw. Alam nyo naman, yung mga nanay, tigulang na. <laughs> Tigulang ng mga nanay. So, kailangan natin ng gulay. Ayan guys. Ito po yung panghapunan namin mamaya. Ayan. Lubog natin yung gulay para maluto siya sa sabaw. Ayan guys, tingnan nyo guys. Parang ang sarap kainin na ng ano, gulay with sabaw. Ayan. So, titikman ko siya uli guys. Wow, grabe. Ang sarap. Ulit guys, ulit guys. Hindi nyo ako nakita kung paano ko tinikman ang sabaw. <laughs> So ito guys, may sabaw tayo dito. Oh, sarap. Sarap ng sabaw. So guys, yan po yung ating panghapunan ngayon. Nilagang buto-buto na pata. Nilagyan natin ng repolyo at pichay. Kaunting pampaasim dahil gusto ko ng kaunting asim ang sabaw. Ayan guys. Okay na po to guys. Excited na ako kumain guys. <laughs> Excited kumain.
Ayan guys, off ko na po yung ating apoy dahil luto na yung ating gulay. Tsaka yung ating buto-buto, kanina ko pa siya nilaga, kaya malambot na siya talaga guys. So, ito na po, off na natin dahil luto na. Yan guys, ito na po. Yan na po ang aking nilagang buto-buto ng pata. Kain po tayo guys. Ingat kayo lahat sa mga kaibigan ko dyan, sa nanay ko. Magaling na si nanay ko, lalabas na siya ng ospital. Love you, nanay. Bye.